nagsisimula ng mamung ang aking kundol ito yung awit na nasa bahay kubo ito yung, ang variety ito ay native maliliit pero ito ay sumusurvive sa mga manunusok kayo ay makakakain ng gulay na kundol pwede na itong gulayin at na kahit na medyo magulang na pwedeng gulayin ang, ang palatandaan namin yung magulang na umaabo-abo na yung balat yun ang ambutonon buto nun ay medyo medyo mature na dapat nang tanggalin pag ganyang gugulayin at ito ay napakarami pang uh, bunga doon sa loob pero ako ay nagagalak na nakapagpakuan ako ng kundol lumalago yan o oh. gagapang na yan papunta ro na eh, kaya baka umakit pa sa malunggay ito yung awit, may naawit sa bahay kubo dahil yung kundol nung unang panahon ay popular na gulay hindi ito minamatamisan lamang kundi talagang ginugulay sa gana asya sa mga sustansya salamat sa pagsubaybay sa natural wellness si Pastor